one hundred fifty thousand pesos na livelihood assistance ang ipinagkaloob ng tanggapan ng Pangalawang Pangulo sa Campo Vida Learning Center sa Zamboanga City. Ang Campo Vida ay isang institusyon na gumagawa ng organic products. Aktibo rin ang grupo sa pagbibigay kaalaman sa publiko hinggil sa maraming benepisyo ng organic products.
Ah, ang Campo Vida po ay isang ah, learning center, learning site siya for agriculture na naglalayon na magturo ng agriculture sa ating mga kaalaman, no? Mas malalim na kaalaman sa agrikultura sa ating mga farmers, and then ah, naglalayon din na magturo ng kaalamang agrikultura sa mga urban na lugar.
Plano naman ng grupo na gamitin ang natanggap na capital seed di lamang sa pagpapaigting sa kanilang produksyon, ngunit sa pagbili ng iba pang learning tools upang mapalawak ang kanilang adbokasiya, ang mas maipakilala ang organic products sa merkado.
Ah, yung Magnegosyo Ta Day na ah, program ng Office of the Vice President ay nalaman namin through the Office of the Vice President Satellite Office dito sa Zamboanga City, ah, when they call on ah, parang visit sa sa office ni Zabida, and then Zabida ah, conducted ah, parang orientation, and then in-invite doon si Office of the Vice President ah, through the satellite office dito sa Zamboanga City, and then uh, pinaano sila, uh, pinaspeak sila regarding what are the opportunities offered by the Office of the, the Vice President. Isa na nga doon itong Magnegosyo Ta Day that is offered sa mga group associations or mga grupo.
Sa ngayon, iba't ibang organic products na ang nagawa ng organisasyon tulad na lang ng vegetable chips, ginger powder, fermented plant juice, seaweed yema at marami pang iba.
Maraming maraming salamat po sa pagpili sa amin bilang beneficiary ng Magnegosyo Ta Day. At ito po'y uh, taos-puso namin na tinatanggap dito sa Campo Vida Agricultural Learning Center. And then makakaasa po kayo na ito ay aming papalaguin kasama ang ating mga women farmers na committed na magkaroon ng uh, another income generating para makadagdag sa kanilang pangpuhunan, para makadagdag sa kanilang income at makatulong para maahon sila sa kahirapan.
Sa kabila ng mga limitasyon, nauna nang inihayag ng tanggapan na magpapatuloy ang paghahatid nila ng serbisyo sa mga Pilipino sa pamamagitan ng iba't ibang programa tulad na lamang ng Magnegosyo Ta Day program. Mula dito sa Zamboanga City, ako si Maribeth Adlawan, lahat para sa Diyos, Bayan at Pamilyang Pilipino, Valiente News.